Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-uusap pa rin sila Kuya Roel and Miss Reychelle tungkol sa ginagawa na bahay nila Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel, "Grabe, ang ganda ng bahay niyo, no? Sa'yo, Reychelle, ano kayang magandang kulay ng bahay niyo?" Sumagot naman si Miss Reychelle at sabing, "Para sa akin, siguro gray." Natawa naman si Kuya Roel at sabing, "Eh, ang pangit naman nun eh. Dapat yung babagay sa inyong color ng mga kapatid mo. Di ba halos babae kayo? So, parang maganda siguro pag pink." Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, "Ayoko ng pink. E di parang mukhang babaeng babae naman." Natawa naman si Kuya Roel at sabing, "Eh ano pa bang gusto mong color?" Sabi naman ni Miss Reychelle ay, "Black siguro." Natawa naman si Kuya Roel at sabing, "Wag black kasi medyo prone yun sa lamok." Pagtapos noon ay patuloy lang nag-isip ang dalawa sa kung anong gusto nilang kulay para sa bahay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel ay, "Reychelle, pwede ka na pala dito mag-birthday, no? Dito sa bahay nyo? Kasi malapit na rin namang magawa to." Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Eh, malayo pa nga birthday ko eh. Next year pa." Natawa naman si Kuya Roel at sabing, "La, malapit na talaga birthday mo ngayong April na. Anong ayaw mo ba ngayon mag-birthday? Gusto mo ba next year lang? Ano yun? Gusto mo na kagad mag eighteen?"
Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, hindi, gusto ko mag-birthday next year pero seventeen ako ulit. Natawa naman si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel, pero syempre dahil malapit na yung birthday mo, mas okay na dito na lang sa bahay nyo kasi maganda naman to at malapit nang matapos. Tapos pala sa birthday mo, mas lalong special at engrande, no? Kasi may mga bago na kayong kagamitan, may bago na rin kayong bahay, at marami na ring blessings na dumadating sa inyo. Kaya napaka-special talaga ng birthday mo. Natuwa naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos ng ilang kwentuhan ng dalawa, ay biglang inapakan ni Miss Reychelle ang sapatos ni Kuya Roel sapagkat parang bago daw ito at kailangan binyagan. Kaya naman biglang tumakbo si Miss Reychelle. Kinilig din ng mga nanonood doon pati ang mga viewers sapagkat naghabulan ang dalawa. Kitang-kita na napakasaya ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Pagtapos naman nito ay nag-usap silang muli. Sabi naman ni Kuya Roel, O Reychelle, sa birthday mo pala ha, dapat ako yung pipili ng susuotin mo. Dapat special yung susuotin mo kasi birthday mo yan eh. Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, ha? Eh, ba't ikaw naman yung pipili ng susuotin ko? Eh, birthday ko nga yun eh. Natawa naman si Kuya Roel at sabing, dapat nga ako yung pipili kasi ako naman yung escort mo eh. Natawa tuloy si Miss Reychelle. Talagang napaka-sweet na ng dalawa habang tumatagal at kitang-kita na hindi na sila naiilang at nahihiya sa isa't isa. Grabe na rin ang kaswitan at pagpapakilig ng dalawa sa mga manonood.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel ay, ako dapat pipili ha, kasi dapat hindi ka nakapangbahay kasi special day yon. Pansin ko lang din, parang lagi kang nakapangbahay pati kahit aalis tayo. Pero alam mo, okay lang yun kasi kahit anong suotin mo, talagang nagsistand out yung kagandahan mo. Hindi importante yung sinusuot mo para sa akin eh. Kasi halos lahat bagay sa ganda mo. Bagay na bagay sa'yo lahat. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, ha? Bagay tayo? Kinilig naman si Kuya Roel sapagkat bumanat si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa sobrang kilig ni Kuya Roel ay talagang parang na-speechless siya at hindi muna nakapagsalita. Sabi naman muli ni Kuya Roel, ha? Anong sabi mo? Bagay tayo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, hindi, wala na, tao na tayo. Kaya naman nagtawanan ang dalawa. At kahit tapos na ang joke ni Miss Reychelle, ay kitang-kita kay Kuya Roel na talagang kinikilig pa rin siya. Pagtapos naman nun ay sabi ni Kuya Roel ay, Reychelle, maraming maraming salamat ha, kasi dahil sa'yo nababawasan yung pagka-homesick ko dito. Dahil nakilala kita, meron na akong nalalapitan at meron na umaalalay sa akin kapag may problema ako. At least, napapawi yung pagod ko.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister
Dagdag pa ni Kuya Roel ay, dahil sa'yo Reychelle, napapawi yung pagod ko. Makita lang kita kahit sa video call, ay talagang nababawasan yung lungkot ko. At alam mo, isa ka rin sa mga inspirasyon ko sa buhay at nagpapalakas ng loob ko. Kaya sobrang salamat ha, kasi kung wala ka, siguro grabe yung lungkot ko.
Kinilig naman si Miss Reychelle at sabi niya, sabi naman sa'yo eh, kahit anong mangyari, lagi lang ako nandito. Kaya pag nalulungkot ka, isang chat mo lang sa akin, magre-reply ako kapag wala akong ginagawa. Kaya sana, hindi mo na maramdaman yung kalungkutan at hindi mo na maramdaman na mag-isa ka. Kasi palagi lang ako nandito sa likod mo, nakasuporta sa'yo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang nakakapanabik na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!